Talaga. What I would like to point out is for the Office of the President, ganun din po ang padron. No, yung mga disbursement, kung magkano yung amount na appropriated and uh, allotted, yung disbursement, supposedly confidential fund, cash advance, di ba?
Mm.
Pero sakto at
Okay, mga magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Eto mga kababayan, pag-usapan natin. Ako, Tamba, nagbanta na nga ba kay P B B M? Hmm, nako, mukhang, mukhang may magfo-falling out nito mga kababayan. Ah, ito, pag-usapan natin at uh, stay tuned kayo hanggang sa huli. Ito, titignan natin mga kababayan kung mag, magkakaroon nga ba ng falling out itong dalawang ito na magpinsan, si P B B M at si Martin Romualdez, or hahayaan lang ba ni P B B M na gagaguhin ni Martin Romualdez yung kanyang pamamahala? Ah, stay tuned kayo hanggang sa huli. Ah, ito pag-usapan natin. So, bago natin, oh, may, may video tayo ipapakita later mga kababayan. Pero ito muna, bago natin puntahan yon, bago natin sagutin yung katanungan natin ngayon, uh, ito muna, pag-usapan natin. Ha? Um, sa tatlong taon na pamamahala ni P B B M, ewan ko lang kung napapansin niya, pero tayong mga ordinary, ordinaryong Pilipino, ha, kasi tayo naman yung outsiders, tayo naman yung nakasubaybay, tayo din naman yung mga apektado sa mga pinagagawa nila. Of course, makikita natin at ma-observe natin kasi itong mga taong to nasa pamahalaan, nasa posisyon, hindi nila mararanasan yan. Hindi nila mararanasan na pupunta ka ng trabaho pero malilate ka or most likely ma-, maka-, ma-absent ka dahil sa baha or dahil sa ulan. At the same time, magkakasakit ka pa. Okay? Hindi naman sila nakaranas dyan. Hindi ram-, hindi rin naman sila yung, uh, mga anak nila ang nagdudusa sa quality ng education sa ating bansa kasi yung mga anak nila pumapasok doon sa mga mamahaling paaralan or mamahaling institusyon. Hindi rin naman sila ang magdudusa every time magkakasakit sila kasi kung magkakasakit sila, doon sila pupunta sa mga malalaking hospital at mamahaling hospital. Kasi tayong mga ordinaryong Pilipino, ang pinakamadali lang nating puntahan ay yung mga public hospitals. At kung anong nandyan, wala tayong magagawa kasi umaasa tayo sa, uh, bigay ng pamahalaan. Kaya talaga tayo yung mga naka-obserba dito sa mga nangyayari.
Tayo yung nakaranas, tayo, tayo nakaramdam. So anong mga na-experience o nakikita natin dito sa pamahala ni P B B M na kung saan ginagago dito ni Martin Romualdez? At the same time mga kababayan, since ina-allow ito ni P B B M, no choice siya kundi pati tayo mga tayong mga ordinaryong Pilipino magagalit pati kay P B B M. Okay? Well, ako honestly mga kababayan, naniniwala naman ako talaga sa sinasabi ng iba, yung mga may personal experience kay P B B M. Oh, halimbawa, sina Toby Tiangco, sina Ping Lacson, sina Tito Sotto, naniwala naman ako sa kanilang sinasabi na itong si Bongbong Marcos ay in terms of personality, mabait naman talaga. Pero yun nga lang mga kababayan, sabi ko nga, hindi naman kailangan, hindi naman natin kailangan ng mabait na presidente. Kailangan natin ay yung tunay at uh, strong leader, ika nga. Kasi dito sa Pilipinas mga kababayan, ang unang problema, na, problema natin, disiplina, di ba? O, disiplina, wala, mahina yung moral values. Kaya nga maraming korupsyon eh, hindi lang sa mga matataas na opisyal. Pero ito, so titignan natin dito kung ano yung pamamahala ni P B B M, di ba? At kung paano uh, niwalang, winalang, hi, niwalang, ano ba tong term na ito? Oh, winalang hiya ni uh, Martin Romualdez mga kababayan. Okay, unang-una. Okay. Puntahan natin dito. Number one, confidential intelligence funds. For the past three years mga kababayan, ang laki ng increase. Okay? Ang laki ng increase. O, ito, titingnan natin itong video na ito. O, presenta ito, of course, ito, N P A, ah, sorry, sorry. Ah, mga, mga makakaliwang grupo ito mga kababayan.
Or disbursement ng confidential funds.
Ito.
Okay. Um,
O, halimbawa, pause muna natin dyan.
yung unang punto natin ay
O, pause muna natin dyan. O, tingnan nyo, twenty twenty-two. O, so kahit sabihin natin twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five, di ba ang tataas niya, no? Okay? So, okay na lang sana kung mataas yan kung meron tayong nakikitang magandang resulta, di ba? Compared mo dito, halimbawa dito kay P R R D, di ba? O, sabihin natin kay P R R D nagsimulaan mag-umpisa itong uh, confidential intelligence funds. Pero ako, nung time dito kay P R R D, wala ako, wala akong problema dito. Kasi nakikita natin yung magandang resulta. Pero dito mga kababayan, twenty-three, twenty-four, twenty-five, wala tayong magandang nakitang resulta, di ba? Wala, ika nga, wala ngang mga malalaking taong nahuhuli na involved sa mga illegal na mga gawain. Okay? Ito ngayon, flood, mga flood control projects, most likely inaasahan natin na baka may magkakaroon dito ng uh, posibleng mahuling mga malalaking insa, isda. Pero yan kung talagang totohanan ni P B B M. Kasi ito nga, malaki yung confidential funds niya, halimbawa twenty-four twenty-five. E di dapat sana doon yan papunta sa mga ganitong klaseng investigasyon kung gusto niya talaga makakuha ng magandang impormasyon. Diba? So una-una na yan. Lumaki yung confidential intelligence funds pero wala tayong nakakuhang o nakikitang resu- magandang resulta. Diba? Oh, I don't know kung saan niya napunta. Most likely sa ayuda or um, I don't know, sa mga subsidized, uh, subsidies ng bigas. So probably hindi natin alam mga kababayan kasi confidential intelligence funds yan eh. Okay? At ito, pangalawa, nag-increase yung utang natin. Ako personally mga kababayan, kung pag-usapan natin yung utang ng Pilipinas, ako para sa akin, positive sana ako dyan. Kasi, unang-una, ang tinitignan ng, sa atin ng economy, mga economists, kung merong bansa nagpapautang sa atin, most likely yung bansa na yan, nakikita niya yung magandang potential ng ating Pilipinas. Kaya nga nagpapautang sila kasi alam nila na eventually mababayaran natin. Okay? Oh, World Bank, ganun din. Nagpapautang yan sila kasi nagpapabayad. Kasi common sense magsasabi sa atin na kung nagpapautang ka, ikaw mismo nagpapautang ka sa taong na umuutang, kasi alam mo na magbabayad yan. Kaya ganito lang din yan. Okay? At is, pangalawa, umuutang tayo, ang isa sa mga pinag-uutangan natin ay yung mga uh, financing institutions or finance institutions dito sa bansa natin. So halimbawa, kung tayo ay mayroong mga insurance policies sa iba't ibang mga kumpanya, sila yung mga nagpapautang dyan sa gobyerno. Okay? Sila yung mga nagpapautang dyan sa gobyerno. At kung anong income ng mga insurance companies na yan at may policy ka dyan, most likely, makakakuha ka ng parte dyan. So, paikot-ikot lang yan. Okay? Umuutang yung gobyerno, magbabayad, kumikita din yung involved dyan. Uh, magwo-worry ka kung ikaw ay Hin- wala kang mga investment na ganyan. Kaya ang tinitignan mo lang, halimbawa, binabalita, oh, nag-increase yung utang natin ng bansa. Okay, malulungkot ka talaga kung ikaw wala kang, hindi ka nag-invest halimbawa sa mga life insurance or sa mga iba't iba pang mga uh, financial institutions. Kasi ang titignan mo lang ay yung utang, hindi yung nasa likod ng pangungutang. Di ba? O anong makukuha mo? Okay? Ang problema ngayon, mga kababayan, umuutang tayo pero hindi natin ginamit sa tamang pinag-utangan o sa tamang purpose. O, bakit? O halimbawa, tingnan ninyo yung inutang natin sa sa Korea Bank. O, para sana sa Panay Guimaras Bridge, di ba? Anong nangyari? Eh di wala. Hmm, di ba? O, napag-usapan yan sa Supreme Court, mga kababayan, kung natatandaan ninyo. Umutang tayo para sa Panay Guimaras Bridge. Umutang tayo sa South Korea. Ang problema, until now, I think, hindi pa naumpisahan. Kung meron man, ano pa lang, di ba? I think, well, hindi pa naumpisahan yung Panay Guimaras Bridge. At the same time, yun na nga, sinabi, nawawala na yung pondo, hindi na malaman kung nasaan na yung pondo. At anong ginawa nila? O, kasunod dyan, since hindi na ma- mahanap yung pondo para dyan na inutang natin, kumuha sila ng pondo ngayon sa PhilHealth at sa P D I C. Ilang bilyon? Billions yan, mga kababayan. At sino ang may gawa niyan? Hindi, well, si P B B M, of course, yung sekretary niya. Sino nagbigay ng instructions? Yung House of Representatives. Kasi sinali nila sa kanilang batas. Well, pwede, yun nga sabi, pwede naman sanang hindi ginawa ng Malacanang. Ang problema ay ginawa eh. Ginawa nila. Yung, yung suggestion ng House of Representatives na kunin yung pondo sa PhilHealth at sa P D I C. Tanong natin, nasaan yung pondo ng PhilHealth P D I C? Nasaan napunta? Of course, hindi natin alam. Eh, sabi nga ni Ralph Recto, para din naman daw sa health yun. O halimbawa, gumawa ng bridge kasi oh, para mas madali yung daanan mo papuntang hospital. Di ba ang ganda ng logic? Gumawa ng bridge para yung daanan mo papuntang hospital mas maganda. So, health-related yung bridge.
Di ba? Ang ganda ng logic ni Ralph Recto, mga kababayan. Okay? At ano pa? Ang pambababoy dito ni Martin Romualdez dito sa administrasyon ni P B B M, yung pagmaniobra sa twenty twenty-five budget, mga kababayan. Di ba? Ano nangyari? Yun nga. twenty twenty-five budget is considered as the most corrupt budget in history. Mas malaki pa yung budget ng D P W H compared sa education. Hindi pinunduhan ng PhilHealth. At since hindi pinunduhan, kinunan pa ng pera yung PhilHealth. Di ba? Mm. Oh, minaniobra nila yung pondo ng Phil, ah, ng, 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 ng bansa natin. Okay? At ano pa? Ang daming insertions, mga kababayan. Ang daming insertions ng mga proyekto, lalong-lalo na sa D P W H, lalong uh, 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 nakafocus dun sa mga flood controls. Ang problema ngayon, ngayon nga pumutok ang daming ghost projects, ang daming substandards na projects, kung hindi man lahat. Diba? So ito ngayon, mga kababayan. Uh, kung titingnan natin, well again, talking about personality ni P B B M, well, tanggapin natin mabait siya. Walang problema. Okay? Ah, kahit, kahit wala tayong personal experience, pero naniniwala tayo sa mga, mga taong may personal experience kay P B B M na mabait. Walang problema. Pero yun nga, anong ginagawa dito ni P B B M dito sa mga ginawa ni Martin Romualdez? May action ba siya? Okay? Ano ngayon ang ginagawa ni, Mar- ni P B B M dito? Sa tingin nyo ba, mga kababayan, hindi ito napansin ni P B B M itong mga pinagagawa ni Martin Romualdez at ang kanyang mga aso dyan sa House of Representatives? Okay? At ito na nga, nung SONA, well, somehow, may attempt, ako personally, nakikita kong attempt dito ni P B B M, mga kababayan, sa paghabol dyan kay Tamba, kay Martin Romualdez. Attempt, bakit ko nasabing attempt, mga kababayan? Kasi nakikita kong hindi ito kaya gawin ni P B B M. Bakit? Natatakot yan. Mm. Tingnan ninyo. Ha? Yun nga, I think nasabi ko na ito sa isang video ko. Nung pumalag si V P Sara sa mga pinagagawa ni Martin Romualdez at ni Zaldy Co, anong nangyari? Di ba pina-impeach siya? Anong, uh, uh, anong, at sinong grupo ang ginamit? Kung natatandaan ninyo, di ba yung mga Makabayan Bloc?
Ito ngayon mga kababayan, ito yung tanong natin. Oh, binantaan or nagbanta na nga ba si Tamba kay P B B M? Ito. Balikan natin itong video na ito mga kababayan. Pakinggan natin. Kasi again ha, yung basihan natin, yung ginawa ni Tamba, yung paggamit niya sa Makabayan Bloc para gipitin si V P Sara at ipa-impeach si V P Sara. Okay? So ito, pakinggan ninyo ito.
Uh, lumaki po ang confidential funds mula panahon ni Pangulong Duterte at pinagpatuloy sa ilalim ni Pangulong Marcos. Uh, next slide. So lumaki ito by, kung dati mga six hundred million ang confidential funds, sa ilalim ng Duterte and Marcos, ito ay naging two point five, uh, sorry, four, four point five billion uh, sa ilalim ni Marcos at Duterte para sa Office of the President. Ngayon, ang tanong ko po, mas may walang O P rito. Ang tanong ko po ay tungkol sa disbursement, no? So, pagka normally, pagka something like rounded figures yan. Ngayon, let me just point out, next slide. Tinuring na red flag yung sa paggastos or disbursement ng confidential fund ng Vice President. Kasi ang kanyang disbursement, kung one hundred twenty-five million yung amount, disbursement na cash, supposedly, one hundred twenty-five eksakto rin. Walang butal, walang barya. Baka hindi nagbabayad ng V A T yung pinagbayaran ng cash. Okay. Tama po ba? Uh, sumasang-ayon po ba kayo na normally, pagka mga cash advance, kung lehitimo, eh, at may nagbibigay ng resibo, may, may mga barya yan, may butal. Tama po?
Representative Tinio, that would be your last question for this round.
Okay. Yes.
Ma maaari po, Madam Chair.
Maaari. So next slide.
Uh, Representative, last slide, last slide na po ha.
What I would like, just like to point out is that, oh, opo, last slide po talaga. What I would like to point out is for the Office of the President, ganun din po ang padron. No, yung mga disbursement, kung magkano yung amount na appropriated and uh, allotted, yung disbursement, supposedly confidential fund, cash advance, di ba?
Hmm.
Pero sakto at walang barya, walang butal, no? So, hindi po ba dapat questionin ito, Sec Pangandaman? Sorry to put you on the spot.
Uh, Madam Chair, uh, meron po tayong existing
So, pa-stop na muna natin dyan mga kababayan. Ayan mga kababayan ha. Oh. Na bakit natin natanong na uh, nagbanta na nga ba dito si Tamba kay P B B M? Well, eto mga kababayan. Sino ito nagsasalita? Oh, A C Teachers Party List Representative Antonio Tinio. Di ba? Oh, kasi si Antonio Tinio, wala naman ito nung nineteenth Congress. Sinong nandyan? Si France Castro. Di ba? Arlene Brosas. Sila yung nasa Maka, Makabayan Bloc. At ito ngayon. Hmm. Kung titignan ninyo, di ba?
Para sa akin ha, ako, nakikita ko honestly, yung argument dito ni Antonio Tinio, mga kababayan, ay sobrang hina naman talaga. Butal, anong, ano bang, oh, butal lang niya yung hinahanap niya. Yung mga barya-barya, di ba? Kasi nga dapat daw, pagka, pag cash advance, hindi dapat exact yung reimburse, uh, uh, disbursement, di ba? Kasi ito exact exact eh. Halimbawa, request mo confidential funds, one, one point two billion. Yung disbursement mo, one point two billion exactly. Yan lang yung talagang issue eh. Di ba? Ay, yung issue na yan, ang sobrang hina. Ako, honestly, sabi ko. Pero bakit niya ni-raise dito? Sa tingin niyo ba gusto niya lang niyang mag-raise kasi para magkaroon ng issue dyan? Ako, nakikita ko mga kababayan na yung pag-raise niyang issue na yan, sign na po yan or signal na po yan dyan sa executive na executive uh, secretaries na nandyan na ito ay mensahe ni Tamba para sa para kay P B B M na kung saan kung talagang ipagpatuloy ni P B B M yung pagpapanagot dyan sa mga flood control projects at pupunta yan doon kay Zaldy Co at kay Martin Romualdez, most likely mai-impeach itong si P B B M. Mm. Diba mga kababayan? Tignan niyo kung anong nangyari kay Chiz Escudero. Okay? So, uh, impeachment case nga lang yun kay V P Sara ha. At the same time, hindi lang si Chiz Escudero ang bumoto na sundin yung desisyon ng Supreme Court. Yet, sino ngayon ang sinisiraan? Di ba si Chiz Escudero? How much more kung itong investigasyon ni P B B M mga kababayan ay magli-lead ito doon kay Martin Romualdez at kay Zaldy Co? Kasi alam nating lahat na kung talagang totohanin yan ni P B B M, doon talaga yan papunta kay Martin Romualdez at kay Zaldy Co. Kasi alam natin mga kontraktor niya, di ba? Oh, doon yan papunta. Kaya ngayon, ito, mensahe ito, uh, galing kay Tamba para kay P B B M na kung ituloy mo yan, ito posible mangyayari sa iyo. May mga tao na siyang nakahanda na titignan itong mga posibleng uh, mga impeachable offense niya para ipabagsak siya.
Ayan yung nakikita ko, mga kababayan. Okay? So, i-comment nyo dyan kung anong masasabi nyo dito uh, sa itong mga pinag-usapan natin sa mga, mga detalye dito. Okay? So, dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. Dahil paki-subscribe din po sa ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.